Guys, sa mga baguhan po dyan at hindi pa po alam kung paano gamitin yung mga tools ni Meta, gaya ng green screen, at gusto nyo magkaroon ng background habang nagsasalita kayo o gumagawa kayo ng video, yan pong ituturo ko sa inyo guys. Panoorin nyo. Punta po tayo sa Create Reels. Yan po. Tapos sa taas po may pagpipilian po tayo. May camera, may music, may templates, may effect, may green screen. Piliin po yung green screen. Tapos dito po sa scenes, may mga, yan po, kung gusto nyo ng background na to, yan, yung tulay na yan, o kay bulaklak, yan, yung ganyan. Dami pong pagpipilihan dito. Mamimili lang po kayo ng gusto nyong background. Kung namomroblema kayo sa mga background ninyo, wala pong magandang place sa inyong mga tahanan, yan po, pwede pong gamitin yan. Tapos once na nakapamili na, i-done lang po. Tapos start na, mag-start na po kayong gumawa ng content. Tapos kung gusto niyo naman ng effect, yan po, yan, ganyan po, yan, yan po, yan, di ba? Ang ganda na. Yan lang guys, sana nakatulong. Follow for more.